Kinakabahan si Maylin, no? <laughs> Kinakabahan ka, Net? Ayan, magandang hapon po.
Ay, hello, magandang hapon po sa ating lahat. At kami po ay lalaya si papasyal namin itong mga bata kasama ang Tres Marias yan, no?
Ayan.
May dalawa akong pamangkin. Yung pamangkin ko mabait.
Ayan, ayan po.
Inawayo-wayo.
Oh, si Totoy.
Oh, ayan, oh, si Otoy, oh.
<laughs> Ayan.
Oh, taas kamay mo, Otoy. Taas ang kamay.
Anak po yan ang bunso namin babae.
Ayan, oh. Oh.
Ayan. Siya ay galing Batangas. At yung isa naman ay galing Mindoro. Ayun.
Ayan, sinama namin.
Sinama namin. Papasyal daw muna kami sa mall.
Ah, si Ninita nawawala.
Anan mo ay Robinson!
Oo, ayan.
Timon!
<laughs>
Robinson. <laughs> Ayan po.
Ayan, si
Ano,
<laughs>
Ninita.
kaya dalawang buti eh.
Oh, ayan si Modeldel na bata.
<laughs> Madaldal na bata. Ayan, at ito po naman.
Ah, Totoy, saan tayo pupunta?
Saan tayo pupunta?
Robinson.
Ah, Robinson daw.
Robinson. Favorite niya Robinson.
Oh, tara na.
Oh, sige. Maglalaro ka dan?
Mayalayo ko sa playground.
Pag- <laughs> Saan?
Oh, ikaw, Maylin, saan ka maglalaro?
O, bakit din, bakit taba, bakit matapat ang beshi ko mas sumaksya na na-drive?
<laughs> Toy, batiin mo yung mga taga Batangas. Ala eh. Ah.
Papaitok, batiin.
Ah, batiin mo, papaitok mo, tatay mo. Hello, tatay. Sabi mo.
Hello, tatay. Magandang araw po. Pupunta po kami sa Robinson. Yung mga day na po sasakyan pa, mapipigwan po kami sa ano, sa may, ayoko.
Oh. Saan? <laughs> Una, sige, ulitin niyo.
Yan, ulitin na na natin. Uy, istorbo itong babae na to.
<laughs> Istorbo ka naman, nagbablog si Totoy. Ah, tatay.
Ah, ulit, ulit, ulit.
Ulitin mo, oh.
Hello, guys.
Yes, ah.
Yo, ako po si Intay. Ngayon, pupunta po kami sa Robinson, mamamasyayan.
Oo. Oh, mamasyal. Oh.
Pupunta kami sa Pigwag, sa Ferris Wheel Maliit, pati sa, sa maya iba pa rides.
Wow. Mag maglalaro pa sa Tom's World.
Batiin mo papa mo.
O, ano pa?
Batiin mo papa mo.
O, yung nanay mo, hindi mo babatiin?
Nanay, mama. Nanay, magandang araw po. Pupunta po kami sa Robinson.
Mm.
Mamamasyayan po kami, mapipigwang kami, pati mama, pati sasakay sa in a Ferris wheel.
Sa Ferris wheel, oh.
Kamusta, kamusta na nanay, tatay?
Mm.
I love you po.
Wow, bait.
Oh. Eh, si Maylin, saan si Ninita?
Oh. Shout out mo si Mylene saka si Ninita.
Sa Davao, sa inyo, sa Davao.
Oh, isip, isip, face.
Oh, yung mga besi mo dyan. Sabi mo nga, mag-basic-basic ka nga.
Oh.
Sabi mo.
Sabihin mo, dito mga beshi ko.
Ah, uh, sabi mo. Oh.
Shout out.
Bakit ba?
Bakit ka mo malungkot ang beshi mo?
Shout out kayo dyan sa Mindoro. Ito si ano, ano pangalan ito?
Si ano pangalan niyan? Aliyah.
Oh.
Shout out dyan sa Mindoro.
Oh, hello mo kay Pugong Byahero. Dali.
Hmm.
Tito, Tito, Tito Paul. Oh. Oh. Kamustahin mo. Hello, Tito Paul.
Sino yun?
Sino ba yan?
P J.
Si Pugong Byahero. Oh.
Sige, batiin mo.
Kakamustahan ko?
Oh, kakamustahin mo siya. Oo.
Uh,
Hello po.
Hello po, Pap.
Oh.
Ko,
Pugong.
Pugong Byahero. Pupunta po kami sa, sa ano, sa Robinson, mapepegwap, sa sasaka sa Manila Ferris Wheel, sa iba pa mga wise. I love you po, Papa, Pap, Tito Sipoy. Tito P J! Tito P J.
Oh, sina siniya naman. Bakit hindi mo inaano sina siniya?
Yan yung magandang pang-entrance mo, Seipoy.
Batiin mo naman mga beshi mo doon sa Mindoro. Ay, mga
Malamang daw yung ay wala ng beshi ko doon.
Oh, eh, shout out ka doon sa Mindoro.
sino beshi mo?
Oh, sino ang beshi mo doon?
Saan ka?
Hmm.
Sa sa mga beshi ko, gano'n.
Oh.
Hello, Anika Ace.
Wow. Oh.
Hello. Hello, Anika Ace. Pupunta po kami sa, sa, doon pala sa Robinson. Mamamasyayang kami, mapepegwap. Sasaka sa Manila Ferris Wheel. Pati mga iba pa ways. I love you, Anika. I love you, Ace.
Wow, bait-bait naman ang aming Totoy. <laughs>
Oh, siniya, ano naman sa'yo?
Mga beshi.
Ay, si Ninita.
Oh, si Ninita, ano masasabi mo kay Ninita, Totoy? Ano yun?
Thank Ano?
Ano masasabi mo kay Ninita? Ah. Maganda ba si Ninita?
Apo pa yung...
Totoy, ano masasabi mo kay Maylin? Bakit? Ah, Totoy, ano sasab- masasabi mo kay Maylin?
Oh, bakit tumatawa ang beshi ko?
<laughs>
Kasi masaya yung beshi mo.
Oh, masaya pala.
Oh, si Ninita, si Ninita, sa si Ninita. Hi, Net.
Oh, bakit hindi napapakita ang beshi ko?
Oh, nagtatake.
Si Nia naman tanungin mo.
Ate Nea, tanungin mo, Beshi.
Hi, Nia.
Oh, oh, bakit sugatan ilong ng beshi ko?
Kung ano-ano lang makikita nito.
<laughs> May sugat ang ilong ng beshi mo. Kasi yung beshi mo, allergic sa face mask. Yan. Entel, basahin mo nga yan. Yung malaking red. Tel, marunong ka nang magbasa.
Asan ba?
Yun, oh, yung, yung malaking word, ay letter. Ano yung letter na yun? Malaki. Kulay red. Anong letter yon?
Intel, nakita mo yung word, yung letter?
I.
<laughs>
R. R.
R, ikaw nga, R.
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 E.
Malapit na ka tayo, Intel, sa Robinson. <laughs> Ayan, dinaanan lang namin sa, malapit lang naman po kami talaga sa Robinson. Dinaanan pa pangalan ng tatay mo?
Ito, ito.
Tito Itok. Bakit Tito Itok?
Oh!
Ano pangalan ng nanay mo?
Incest daw yun, incest. Ay, princess naman siya.
Ah, Incest. Princess naman. Eh, nickname yun ng mama mo, Incest.
Paano incest? Princess naman yun ah.
Ay, tinanggal nga yung ano, ibang letter.
E. Ay, yung prinsesa, di na naging
Oh, tinanggal yun, tsaka yung P, tsaka R. Kaya naging incest. Oh. Oh, alam mo na?
Yun ang si Utoy. Wow, yan oh.
Ay, ito. Oh, wow.
Wow, oh. Ay, kamay naman dyan.
Pogi, ano? Hi!
Ah, ayan oh. Saan mapupunta tayo, Utoy?
Lalaro daw siya.
Saan ba tayo? Hindi ko alam yun. Saan ba, Mike? Ah. Ay, isa pa. Oh, yan. Yan. Yan.
Ah, oo, yung
Oh. Aliyah, hindi na nalulungkot, Aliyah. Oo, oh, malulungkot. Oh. Ay naman itong kinukuha na itong aking katabi dito. Ganda-ganda babae, ang pangit ito tuloy, oh. Oh, hindi mo patawa yan.
Walang Christmas yan.
Hindi mo patawa, oh. Natawa ba?
Oo. Walang Christmas yan.
Oo.
Kaya ko niya.
Pangalan eh. Ha? Anong pangalan?
Babae?
Ano yun? Angela ba yan?
Sakay ka?
Galing eh. Si Ninita, oh. Ay, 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 ako Ninita. <laughs> Yung baboy, kusunada ni Maylin. <laughs> Sasakay daw sila. Sasakay daw sila. Ayan. Sakay kayong dalawa? Oh, sige, ikaw, ikaw. Bakit ayaw? Ah, natatakot siya. Oh, sige, nahihilo daw. Yan, dalawa. Ayaw daw, nahihilo siya. Kakapit kayo dyan, ha? Ikaw, ma'am, ha? Ma'am.
Saan mo nga ito, Maria?
Sige na, sige na.
Kayong dalawa ni ate. Pakita niyo yung ticket. Ayun o.
Kinakabahan si Maylin, no? <laughs> Kinakabahan ka, Net? Bigay mo dyan. Nabababa na. <laughs> Anong ayoko? Nalula ka? Ha?
Nalula? Hindi naman. Ha? Upo muna, upo muna kayo. Upo, upo muna.
Yeah!
Nalula kayo? Ay, hindi. Sanay na sanay pala kayo. Ito, hindi sumakay. Nahihilo daw siya. Tapos kayong dalawa naman, ha? Wow, galing ni Neta. Tira ka lang ng tira, Maylin. Sayang yung points. Tira, tira. Wow, galing, oh. Nakashoot yan, oh. Tatawa na yan, oh. Meron pa. Maganda sana doon. Jackpot, oh, dyan, oh. Mega jackpot pagka dyan sa blue. Ayun na, ayun na.
Yun lang nakuha? Ano? Ang tagal na gano'n, yun lang nakuha. No, mga artistahin na naman sila, oh. Ang gaganda na naman. Wow, si Ninita, oh. Ito naman yung si Sinea.
Ay, tayo matapos taguan. Ikaw tayo. Kaya. Wala ko picture dito.
One, two, three. Ito sa inyo, dali. Oh. May, Nick. Tingin, oh. One, two, three. Oh, one. Buo, buo. Oh. Ayan, at maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong suporta sa aking YouTube channel. At ingat po lagi tayo sa mga po tayo naroon. God bless po sa inyo. Ayan, bye-bye na. Bye-bye.
Bye-bye!